Patay naman ang isang opisyal ng Muntinlupa Police at ang kanyang asawa matapos pagbabarilin sa loob ng kanilang bahay nitong Lunes ng madaling araw sa Ilaya Street sa Barangay Alabang, Muntinlupa. Kinilala po ang mga biktima na sina Captain Aminoden Mangunday at asawa nitong si Mary Grace. Ang kanilang 11 anyos na anak na babae ay nagtamo naman ng tama ng bala sa leeg na patuloy na inoobserbahan umano sa ospital. Ayon sa police report, nasa kanilang bahay ang mga biktima kung saan isang armadong lalaki ang pumasok sa pinto na hindi naka-lock at doon na pinagbabaril sa ulo ang pulis habang natutulog, samantalang ang asawa nito ay nagtamo naman ng tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan. Inilarawan pa ang suspect na nakasuot ng itim na jacket at pantalon, mahaba ang buhok at may taas na 5'9". Sa ngayon, patuloy po ang investigasyon, gayon din ang motibo ng suspect sa naturang krimen.
Good morning, Batangas.